Alright mga guys, magandang magandang morning! Ayan. Good morning, good morning mga guys. Welcome to my motovlogs. Ayan, siyempre walang bago. Trabaho. Trabaho tayo guys. Ito ang ating araw-araw at pa-extra extra, ano, sa mga ginagawa natin sa buhay. Siyempre kailangan kumikita rin tayo kahit papano. Dahil alam niyo naman, hindi naman sinasabi natin sa hirap ng buhay. Aba, hindi naman natin sinasabing sa hirap ng buhay. Pero kailangan lang natin talagang kumayod kahit papano. Ayan. Ayan. At magandang morning ulit. Ayan. Sa mga kapwa natin motorista sa lansangan ngayon. At pumupunta ng mga malalayong lugar. Ayan. Mapapamotor ka man, four wheels ka, o trucking ka. Ayan. Basta driver ka, sweet lover ka.
We! Hindi nga!
Ay, hindi pala. Basta driver ka, ingat tayo mga guys. Lagi tayo mag-ingat, no? Atin ikatwiran sa sarili natin mga guys, yung sinasabing maaksidente, maaksidente tayo. Nako, kung ganyan ang katwiran natin mga kapwa driver, ay wag na tayong magmaneho, wag na tayong humawak ng manibela. Kasi yung mga katwiran ganyan, hindi ka respetadong driver. Yung katwiran maaksidente, maaksidente. Kasi pagka ganun, may sarili kang diskarte. Minsan tama, minsan namamali, no? Pero walang masama pag nagmamaneho, pero dapat may respeto tayo bilang driver. Pinaka number one sa lahat ang pagpapatakbo ng tama, lalo pag ganito ang karsada, no? Yung iba nangangarera. Yan, may napanood tayo, grabe. Drag race daw to, drag race. At may isang solo rider. Nako, nabanggaan nila. Ang problema, yung nangangarera, nako, eh, kumalat din sa social media yan.
Oh my God!
Yung nangangarera, tanggal ang muka.
Oh my God!
Grabe, on the spot, patay. Biro nyo mga guys, sinasayang natin yung buhay natin sa maling sistema, 'di ba? Sayang guys. Nako, marami pa tayong magagawa sa mundo.
We! Hindi nga!
Ayan, iwasan natin yung mga ngarera, no? May tamang speed tayo. Tandaan natin guys, may tamang speed tayo. Pero kung drag race ang hanap nyo, ayan, mag-entry kayo sa mga drag race. Ayan, walang bawal dyan, solong-solo nyo yan dyan.
Tapos naka full gear kayo dyan, syempre, para safety, no? Ay nangyayari, nagkakarera, walang helmet, naka-short, wala pang gearing. Ay napakahirap ng mga ganyan pangyayari. Tapos mamamatay lang tayo ng walang kalaban-laban, no? Kaya dapat maging respetado tayong rider. Na, ayun lang mga guys, mga kamotorista, driver ng iba't ibang sasakyan, mapamotor ka man, four wheels, truck. Mag-ingat tayo mga guys, no? Mag-ingat tayo. Sarap mabuhay, sarap maggala sa mundo. Ayan. Yun lang mga guys, at traffic tayo rito. Ayan, at magtatanghali na nga, ingat na lang tayo mga guys. Travel safe, ride safe, at magbigayan lang tayo guys. Yon ang mahalaga. Okay. Alright. Woohoo, woohoo. Ingat tayo palagi and bye-bye.